Isang buwan at kalahati na. So since November ito, dahil December 15 na tayo eh. So yung unang linggo ng November, wala. Ni partial, wala man lang na ibigay. Cash advance. Baka naman patubuan pa kayo niyan. Hindi naman siguro, no? Magkano kina-cash advance? Sa kada...
1,000 po.
Sus Mariosep naman. 1,000 lang kada linggo or 1,000 pa lang?
Opo, ma'am. 1,000 lang po.
Kada linggo.
Sa inyo twice. Sa inyo kada linggo.
Kami po lahat.
Kayo? Lahat twice lang.
Opo. Yes po.
Sa 6 na linggo, 2 beses lang.
Yes po.
Ito na. Ang inirereklamo na general contractor ay ang MAC Philippines. Sino ba itong MAC Philippines?
MACC, Philippines,
Yes po.
Oo.
attorney.
Ang subcontractor ay ang Anvil. Anvil, ano ba? Construction. Si Emelito Bonifacio, project engineer.
Yes, ma'am.
Kailan kayo huling kinausap nung, dito muna ako sa subcon, di ba? Nung subcon ninyo, kailan kayo huling kinausap? Nakipag-usap ba sa inyo? Nagsabi ba?
Bale po ma'am, yung subcontractor po namin, si Paul lang po yung nakapag-usap lang po sa kanila. Sila lang po kasi yung may komunikasyon po.
O, so kailan?
Nag-meeting kami sa office ng MAC ng December 2.
December 2 sa office ng MAC.
Yes, yes, ma'am.
So namagitan si MAC Philippines sa Anvil at sa inyo.
Yes, ma'am.
Okay, ano ang sabi sa inyo? December 2, so isang buwan na yan.
Proceed naman sa trabaho. Ang problema is yung payroll, paano?
Oo, hindi naman pwede magtrabaho nang wala. Pinapag-proceed kayo.
Yes po ma'am.
Yes, ma'am.
Sino ang nagbigay ng order na mag-proceed kayo?
Si Advil Company.
Narinig ni Mac yun.
Yes, ma'am.
Tapos, anong usapan tungkol sa sweldo?
Wala silang tugon. Kaya nga kayo may lumapit dito para matugunan.
Diyos ko naman. Tapos, tuloy-tuloy kayo nagtrabaho nung December 2 hanggang ngayon?
Ang
Yes po ma'am. Hanggang, opo, 8 po.
7, 8 December.
Yung last po namin na yung December 8 po.
Pasok.
Pasok namin.
December 8, last week.
Yes po.
Hindi, ano ba?
Friday po.
Friday last week, holiday.
Yes po.
Okay. Tapos tumigil kayo.
Opo.
Ba't kayo tumigil?
Eh, paano po kasi mo?
Pero tama naman, <laughs> tumigil sila, di ba?
<laughs>
O, sandali lang. Nasa line 3 natin, ang project manager na si Jomar Santos. Pero sa MAC Philippines siya.
Yes, ma'am.
Yes po.
Isa ba siya sa mga nakausap ninyo nung ikaw?
Ako, ma'am. No,
Okay. Magandang hapon po, Sir Jomar.
Yes po, good afternoon.
Oo. Good afternoon po, Attorney Aina Magpali po ito. Live tayo sa Wanted sa Radyo. Nandito po ang mga tauhan ng Anvil Construction, isang subcontractor ninyo, at ang project engineer nila na si Emelito Bonifacio, ang kanilang nirereklamo. Mahigit 20, ilan kayo?
Okay po.
Mga ilan kayo apektado?
46 workers.
46 po kami, ma'am.
46 po ito, Sir Jomar, na hindi nasuswelduhan isang buwan na at kalahati. Ano po ba ang Napag-usapan, ano po ba ang gagawin ng Mac Philippines dito sa inyong subcontractor?
Ayun po. Ongoing po kami, ma'am, sa pakikipag-usap kay Anvil Construction. Naipaliwanag naman na po namin yan doon kay Foreman, kay Mar, na may overpayment na po kami kay Anvil. Ngayon, mayroon po silang mga inaasikaso na claims. Pero ayun nga po, ma'am, overpayment na kasi kami doon sa record namin kay Anvil. So, ilang buwan na rin kasi kaming nag-shoulder ng payroll assistance sa kanila.
<clears throat> Ang ibig ninyo sabihin, sobra pa ang nabayad na ninyo kay Anvil.
Sige po.
Tama, kasi kung overpayment.
Yes po. On the premise kasi, ma'am.
Sobra according to the progress billing nila, ganon?
Ayun, opo. Yes po. On the premise kasi, ma'am, na magpapasa sila ng progress billing to cover yung mga advance payments namin.
Bakit kayo... Oo.
Kaya lang, ma'am, nung nag-accounting na kami, ayun, sobra na po yung payment kasi nagpapasa sila ng progress billing na hindi sufficient doon sa naibill na nila sa amin.
Okay. Okay.
So, kailangan po namin i-hold yung payment.
Okay.
Ngayon, ang inaasahan namin, ma'am, syempre, dahil sila'y nangongontrata din, dapat sila'y magbayad din sa mga tao nila. Ang problema, inaasa po nila sa amin ang pagbayad ng mga tao.
Gaano katagal, matagal na ba ninyo na contractor itong si Anvil?
Para dito lang po sa project na ito.
Elmar, kailan kayo nagsimulang magtrabaho para kay Anvil?
Ano yun, ma'am? November 4, 2022.
So, nakaisang taon na kayo.
Yes, ma'am.
Doon sa isang taon na yon, nagiging atrasado ba si Anvil or tumatama naman yung kanyang ano?
Ito lang naman nagsimula nung November 4, ma'am.
Nung November 4. Okay. Ano ang sabi ni Anvil sa inyo? Nandoon ka nung nag-usap si Anvil at si Mac?
Yes, ma'am. Kasi ano, ang sabi, magre-recon na lang daw sila para maano yung ano, sa balik kontrata uli. Kasi pa sa payroll kami, ma'am eh. Lahat kami pa sa payroll ni shoulder ni Mac.
Ni Anvil.
Ni Mac.
Ano ibig sabihin na wala kayo sa payroll ni Mac kasi nandito kayo sa payroll ni Anvil?
Pero ano, sila ang nagso-support ng ano namin, ng payroll every week.
Kailan? Kailan pa nagsimula?
6/21/2023.
June.
June.
Sir Jomar, tama ba na kayo na ang nagpapa-payroll
Yes po, ma'am. Weekly po.
weekly since June?
June 21.
Hindi ko lang po sigurado, ma'am. Pero may record naman po kami.
Okay. Kasi, okay.
Pero medyo matagal na rin po talaga.
In effect, kayo na ang nag-assume ng responsibility for the workers. Emelito Bonifacio. Magandang hapon po, Engineer Bonifacio.
Good afternoon po.
Good afternoon. Nandito po ang mga tauhan ninyo para sa project nyo with Mac Philippines. Ano? Ano po ba ang, kailan po ba sila masusweldohan?
Doon na lang, diretso na lang ako. Kailan sila masusweldohan, sir?
Oh, ganito ma'am, may sabi nga ni Sir Jom, may usapan kami na magre-recon kasi may mga claims rin kami na pag-uusapan pa.
Claims ninyo, sandali lang.
Kung maayos naman
Sir Engineer Emilito, claims ninyo kay Mac or claims, kanino nyo claims?
for additional work sa MAC,
Sa Mac, okay. So labas ang mga construction workers dito, ha?
sa project mismo.
Ang issue ninyo is with Mac.
Ah, sa sir. Mm-hmm.
Okay. So kailan masusweldohan ang mga tauhan?
Kung may naka-schedule kami ng meeting nila Sir Jom sa Wednesday, kung ano mapag-usapan namin doon, alam naman, nababanggit naman namin kay Namar, tsaka sa partner niya si Ronald.
Okay. Sandali lang ha. Hindi dapat naaantala ang sweldo ng mga trabahante dahil lang sa hindi ninyo pagkakaintindihan at walang reconciliation ninyo ng general contractor. Mali yun. Dapat nasusweldohan sila, hindi dapat na nahuhuli ang sweldo nila. Kayo as subcontractor, dapat meron kayong kaukulan na pondo para hindi napuperwisyo yung mga tao. Arawan itong mga ito, o di ka, o pakyawan o kung ano man. Pero ang kabuhayan nila nakasalalay sa kung anong isusweldo ninyo. Di ba?
Aha.
Oh, sandali lang. Dito ako kay Attorney Gerald Mariano. Attorney Gerald, magandang hapon po sa inyo.
Hello po, magandang hapon po, attorney.
Eh, bibigyan ko po kayo ng napakalaking sakit ng ulo. Hati tayo.
<laughs> Nakikinig nga po ako, ma'am.
Eh, ito pong, oo, ito po, ang mga construction workers ay hindi nababayaran dahil may issue si subcon kay general contractor.
Oho.
Tama ba yun?
Okay. Issue po ni General Contractor kay Subcon.
Mm-mm.
Oho. Bali, tama po kayo, attorney, kanina na hindi po dapat yung nagsasuffer ay yung mga workers, no?
Yes.
Kung hindi po, kung merong hindi na nare-reconcile in the general contractor and the subcontractor.
Oo.
Besides po, nasa labor code naman po yan na may solidary liability po ang employer at ang subcontractor or contractor.
Yes.
So in the event na hindi po mabayaran ng subcontractor or contractor yung sweldo ng mga trabahante, ang mananagot po dyan ay yung employer ho.
Mm-hmm. Okay. So ano po ba ang magiging proseso nito? Tutulungan po ng Wanted sa Radyo para po pumunta dyan sa tanggapan ninyo. Tama po ba?
Yes po, attorney.
Okay. And then?
Pwede po silang samahan, ma'am, ihatid po, i-refer po dito sa aming tanggapan at kami na po yung pagpaproseso ng kanilang complaint or ng kanilang request for assistance po.
Mm-hmm. Okay. Hindi naman siguro kailangan na all 46 of them, ano? Kasi kung sino ang pwede at makapag-represent sa kanila, pwede po ba yon?
Pwede po, ma'am. Opo, gaya po nung ginagawa po natin dati, kahit po ano lang, representatives lang, kahit kalahati lang muna.
Mm-mm. Oo.
Okay. Pagkadating po nila dyan, ano po ang expectation natin? Mapapatawag po ba agad or pwede ba ngayon pa lang mapatawag na natin yung Anvil at saka yung Mac?
Bali, ang proseso po kasi niyan, attorney, pagdating po dito, i-interviewin yung mga workers, yung mga complainants, para po makuha yung mga facts, yung mga allegations at mga issues po nila.
Okay. Mhm. Okay. Mhm.
At i-raffle po yan sa isang SENA desk officer at saka po mabibigyan po ng schedule. Pero po kapag naman may urgency or kagaya nga po nung kasong yan, if urgent din naman po talaga, we can accommodate po and we can set an earlier schedule po for the first meeting, no, nung parties.
Okay. Okay.
Kami po yung magpapatawag, attorney.
Kayo na ang magpapatawag.
Yes po.
Babalikan ko po yung dalawa natin na mga contractors, no? Yung general contractor natin, si Sir Jomar Santos, nasa line 3, at saka subcontractor na Anvil, si Engineer Emelito Bonifacio. Kay Engineer Emelito Bonifacio, kasi kayo po yung directly na involved dito sa transaction with the workers. May nakikita po ba kayo na araw, at least kasi para masagot na ninyo pag napatawag kayo sa DOLE, kung kailan mababayaran ang ating mga trabahante?
No, kung ano po yung mapag-usapan namin ng Wednesday ng MAC, makakapagbigay po kami ng abiso kay Mar.
General Contractor kay Sir Jomar Santos, nandyan po ba ang lahat by Wednesday na pwedeng magdesisyon tungkol sa kaganapan na ito? Kasi remember that kung hindi makapagbayad si Subcon, kayo po ang magiging liable din.
Sige ma'am, i-escalate ko po sa management.
Yes.
Aware naman na po sila dito, ma'am.
Oo. Palagay ko dapat...
Actually, ina-anticipate na din natin, ma'am, ito. And willing naman po kaming tumulong. So ngayon, inaasikaso lang po namin na makipag-reconcile kasi syempre may due process naman din sa office namin.
Oo.
Pero aware po ang management namin regarding dyan.
Due
Kasi
Ngayon, kung ano pong mapag-usapan sa Wednesday,
process ka pa, sir. Ilang linggo na atrasado yan, sir. Due process ka pa.
yung due process, Pasko na eh. Ang <laughs> ano natin is,
Grabe naman yan, sir.
Gutom.
kaya ako naghahabol dahil kung Miyerkules pa kayo magmi-meeting at tapos wala naman dyan yung mga magdidesisyon. Kasi nakikita ko na yan, Shari, eh, para lang kunwari ba na merong gumalaw. Miyerkules, anong araw na ngayon? Today is December 18, 19, 20.
18.
O, dapat, eh kailan pa kayo mapapatawag? Eh ngayon, kung pwede lang, ngayon na ngayon rin, diretso tayo ng DOLE. Kaso, baka hindi tayo umabot eh. 'Di ba? Para mapatawag na. Shari, I think ganun na yung ano natin, na yung ma-fast track natin, na masamahan natin sila sa DOLE.
Opo. Sir, gawan niyo po ng paraan to. Within this week, sir, magbigay na kayo ng sahod nila. Gawan niyo po ng paraan.
Dapat before Friday.
Kasi Pasko na eh.
Parang grabe naman po yung 6 na linggo, sir, na atrasado, sir.
Oo.
Talagang kahit sino naman, sir, hindi mabayaran ng tama, sir, or hindi maibigay.
Oh, Efren. Efren, may gusto kang sabihin.
Yes po, ma'am. Gusto ko pong magsalita, ma'am, sa mga kasama ko sa barracks.
Mm-mm.
Kasi ma'am, yung gutom namin, ilang weeks kaming hindi pinasahod. Binibigyan kami 1,000. Para saan po yung 1,000?
Kung saan pupunta ang 1,000? May pamilya.
Yung pamilya po namin, nagiintay din na mabigyan.
Oo.
Madami pong pamilya ang nagkawatak-watak, nagkaaway-away. Yung kasama po na, opo, yung kasama po namin dun, ma'am, may sakit.
Oo, dahil hindi maniniwala, di ba? Na hindi nasusweldohan.
Napakataas ng lagnat. Ni kahit po gamot, hindi ko mabilhan. Sobra po yung pasakit na ginawa po nila sa amin, ma'am. Kaya po gustong-gusto po talaga namin makuha na po namin at makauwi na lang po. Katulad po ngayon dun po sa barracks, pinutulan na po kami ng tubig. Bukas naman po ilaw daw. Tapos hanggang 27 na lang daw po yung barracks na tinitiran po namin doon kasi hindi na po nila nababayaran.
Diyos ko, Engineer Bonifacio, Sir Jomar, narinig niyo ba ito?
Yes, ma'am. Narinig ko po.
Pati yung tubig tsaka ilaw, hindi nababayaran.
Yes po. Tapos ma'am, kami po talaga isang beses lang sa maghapon kumakain, minsan po hindi.
Sir, gawan niyo na po ito ng paraan, sir. Gawan niyo na po ng paraan.
Hindi ito pwedeng sa linggo kayo mag-usap.
Yes.
Mag-usap kayo ngayon. Mag-meeting kayo ngayon. Ipatawag lahat ng dapat magdesisyon.
Grabe naman, sir. Parang wala naman ho kayong konsiderasyon sa mga tao niyo po.
Ano ba itong ginagawa ninyo? Ano ba ito? Building ba ito? Mga bahay ba ito? Ano ba ito?
Yes, building po, condominium.
Ano ba itong Mac Philippines? Nasaan ba ito?
Holy Spirit po kami, ma'am.
Barangay Holy Spirit?
Yes po.
Sa District 2?
Opo.
Makati eh.
Okay. Okay. Sige, ganito.
Quezon City, ma'am po.
<clears throat> Sir, gawan niyo po ng paraan.
Quezon City.
Nakikinig po ngayon si Senator Raffy, sir. Alam niyo pong ayaw ni Senator ng ganyan.
Oo, Diyos ko naman.
6 na linggo pong atrasado yung sahod nila, sir, eh. Magkano naman po kayo ng konsiderasyon sa mga tao po ninyo. Magpapasko na, sir. Ano pong gusto niyong gawin nila, sir? Talagang wala po silang choice.
Sige po, ma'am.
Lalapit sila kay Senator.
Gagawan ko po ng paraan.
Ma'am, kami po nagkakasakit na.
Yes po. Gagawan ko po ng paraan.
Ano po?
I-escalate ko po sa aming management ngayon din po, miss.
Okay.
Sandali lang. Eh, sino ba, Engineer Bonifacio, hindi ba ikaw ang may desisyon? Hindi pa ikaw ang may desisyon. Kung makipag-meeting ka kay Jomar, wala rin kayong madidesisyonan.
Hindi po.
Tama?
Depende po kay ano yan, kay Sir John. So yun nga po sabi niya,
Eh, wag na kayo mag-meeting. Wag kayo ang mag-meeting.
Grabe naman.
Okay? Yung mismo na ninyong decision makers. Pasko! Pasko! Kayo, sumusweldo kayo. Kayo, meron kayong aasahan. Itong mga tao na to, 46 na ulo. 10 ng kanilang mga pamilya. Walang aasahan. Pasko!
Tik. Shari, sasamahan natin sila. As soon as possible. Pinakamaaga na siguro natin na masasamahan sila bukas ng umaga.
Yes po. Ganun po ang gagawin natin, ha?
Pero Mac Philippines at saka Anvil, utang na loob. Kung magmi-meeting kayo, ang mag-meeting sana yung merong kakayahan na magdesisyon. Dahil kung magmi-meet kayo, kayo rin lang ang magmi-meeting.
Agad-agad.
At katulad rin lang ng nangyari noong December 2 o December 8 o kung kailan man yon, mamumuti ang mata ng 46 na kaluluwa na napuperwisyo.
Engineer, sige po, ganun po ang gagawin natin. Magbigay po kayo ngayon. 13-month pay o kung ano man po yung mga dapat po nila, sir, makuha, kunin na po. Nasa batas po natin yan, sir. Hindi po dapat atrasado yung mga sahod nila, sir. Okay?
Sige po, ma'am. Huwag po gagawan ko po ng paraan.
Salamat po. Gawan niyo po talaga ng paraan.
Oo, elevate nyo na, escalate nyo na. Board of Directors na ninyo mismo mag-meeting. Baka nakabakasyon na ang mga may-ari nito o ang mga Board of Directors nito.
Attorney Gerald Mariano ng DOLE po natin. Sir, magandang hapon po. Paasistihan po namin sa tanggapan po ninyo para po magkaroon po ng proper computation.
Magandang hapon po. Yes po.
Ilatag po natin doon lahat po ng dapat nilang makuha.
Yes po, ma'am.
Okay.
Attorney, nakikinig nga po ako. Kung papayag nga po sana yung lahat po ng parties na involved, bukas po pag pumunta po dito yung mga workers, baka pwede pong pumunta na rin or may umattend na rin po na mula po sa dalawang contractor.
Okay. Sige, off-air po, kausapin po kayo ng staff namin, pati po ang Mac Philippines at saka ang Anvil. I-schedule na natin, Shari.
Yes, attorney.
Kopya po, attorney.
Okay.
Ganun na lang po. Sige po.
Okay.
Thank you po, Attorney Gerald.
Alright po.
Thank you po.
Walang anuman po. Maraming salamat po.
O, pinasa ko na sa inyo ang 100% na sakit ng ulo.
<laughs> No problem po, attorney.
Salamat po.
Diyos ko.
Ayun. Sige po. Sige sir, mga ma'am and sir, kakausapin po kayo ng staff po namin sa likod, ha?
Salamat po.
Tsaka tutulungan po kayo.
Thank you po.
Salamat po.
Tulungan po namin kayo. Sige po, kausapin po namin kayo doon sa kabilang studio.
Salamat po.
Salamat po.
Thank you po.
Konting kapit lang.
Maraming salamat.
Ha?